Miss Gladys, alam ang dahilan kung bakit may harness ang ginawang magpasikat performance ni Kim Chiu. True pala na si Paulo Avelino ang rason. Trending na trending ang post nito sa kanyang Instagram Reels. Huling-huli ang nakakagulat na reaksyon ni Kimmy. Inamin ng aktres na first time niya ang buwis buhay performance na may kasama sa ere. Nakaka-proud lang dahil itong si Paulo Avelino hindi pinapabayaan si Kimmy sa mga ganitong pagkakataon. Kahit sino naman kasi, kung ganun ang gagawin ng karelasyon mo, talagang pagbabawalan at hindi papayag. Kaligtasan pa rin ang mahalaga sa ganyang pagkakataon. Kilala natin na napakatapang na babae nito at lahat sinusubukan. Ayon nga sa mga komento, kahit kami na mga fans, natakot ang bongga. Napakapayat, ngunit napakatapang at malakas ang loob ni Idol. Thank you, Paulo. Palagi kang nariyan para pagbawalan si Missus Minsan kasi, mahilig sumugal iyan si Kimmy kahit napakadelikado na. Mas nakakatakot kung walang harness. Siguro magagalit din talaga si Paulo kung hindi sumunod ito si Missus Sobrang maalalahanin si Jowa, kaya always careful. Kim Chiu, ilan lang yan sa mga komento. Anong say ninyo rito sa patuloy na pag-aalaga ni Paulo Avelino sa kanyang Kim Chiu? Kilig na kilig din ba kayo?